The one and the only, Ian Veneracion!
Isang big no ang sagot ng aktor na si Ian Veneracion nang tanungin kung payag ba siyang mag-frontal nudity sa isang acting project. Sabi ni Ian, hindi raw talaga niya kaya ang maghubad sa harap ng mga camera, lalo na ang pagpapakita ng private parts, but in fairness, may valid reason naman ang seasoned actor about this. Sa panayam ng Fast Talk with Boy Abunda kay Ian, sinabi niyang wala siyang balak na gumawa o magbida sa isang pelikula na kailangan siyang maghubad. "I am super not comfortable with showing skin, like taking my shirt off, I am really not comfortable," aniya. Super no rin ang sagot niya sa tanong kung papayag ba siyang gumawa ng nude scene sa pelikula. "Because hindi ako comfortable sa katawan ko, no, pero the artist in me would say, of course, why not, but again, being me, no," ang nakasmile na sagot pa ng aktor. Kahit medyo nagkakaedad na si Ian, napakarami pa rin kinikilig at nagpapantasya sa kanya, kabilang na riyan ang mga bading at matrona. Sabi ng aktor, hindi raw siya takot na tumanda sabay turo sa kanyang balbas, "Kapag pumuti na lahat ito, feeling ko, gagayahin ko na si George Clooney o si Phil Jackson. I just feel it adds character, even wrinkles," aniya pa. Tungkol naman sa isyu ng indecent proposal, inamin ng forty-nine years old na aktor na meron din siyang natatanggap na offer, directly, no, hindi diretso, mga pahapyaw siguro pero directly wala. "Kung sakali man, I would appreciate the honesty, I would say, thank you for being straightforward, but no, kumbaga, I am not selling that service," sabi ng aktor. Flattered at natutuwa rin siya kapag may nagsasabing karamihan sa mga supporters niya ngayon ay mga tita, nanay at lola na. "I am always being teased about na my market are the titas and the lolas, I am really proud to have my army of titas and lolas behind me. Parang sinasabi ko, sila nga yung discerning ones, so I appreciate it, I am really proud of them," sabi pa ni Ian. Samantala, inamin din ng aktor na may mga pagkakataong tumatanggi na rin siya sa mga proyektong inaalok sa kanya lalo na kapag feeling niya ay hindi bagay sa kanya ang material. "I am very fortunate to be in the position that I can say no, not because I have that much. Baligtad eh, when I reached the age of thirty-five or forty, I started subtracting. Before that, it was all addition, you want more cars, you want more clothes, more friends. So when I got to mga forty, I had to do subtraction, bawas kaibigan, pipiliin ko lang yung mga kaibigan, bawas damit, bawas luho, bawas lahat so I can arrive at this position.
And I am able to say, no, I don't want to do that, I don't want to do this, hindi magastos na lifestyle, saad ni Ian, and finding the beauty of the mundane and simple things, I made that my mantra, paliwanag ni Ian Veneracion. Hanggang dito na lang. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong upload. Pwede mo din i-like at i-share ang video na ito. Salamat!